Ayan. Hi everyone! So ngayon mag-aano tayo ng parcel. Magbukas ulit tayo ng parcel. So ayan, samahan niyo ako magbukas ng parcel ngayon. <laughs> So I'm super happy ako. Nabili ko to sa Shopee. Ano, no, sa Lazada. <laughs> Lazada. So, bumili ako nito. Oh no! Hopefully, hindi siya na, ano, napunit. <laughs> Nasubrahan yung aking cutter. Meron akong napunit na isa. <laughs> Ano ba yan? Ayan o. Taran, taran. So, ayan. Ano pala to? Meron ng butas, oh. Oh my. <laughs> Binutas. So, ayan. Ano lang to siya? Sako bag. <laughs> Kasi malaki siya. Yung pinakamalaki binili ko. 50. Ayan. Ayan. So, bali ang size nito, 70 by 80 by 25. Super malalaki siya. Tapos, pito to. <laughs> So, ganyan siya kalaki. 70 by 80 by 25 siya. Ayan, ganyan siya kalaki. Parang 1, parang 1, 2, 3, 4 dangkal. 4 dangkal siya. Ayan, ganyan siya. Malaki na siya. And, ganyan siya. Ganyan siya. Ay, bukas pala yun. <laughs> Sinarado ko. So, ayan. Ayan siya. Ito, ganito ang loob niya. Ayan, baby. So, ayan siya, baby. Ganito siya kalaki. So, ang binili ko na nito ay 6. Same size lang din. Para naman, ayan, para mapaglagyan ko ng aking mga gamit. Ayan. Maganda itong kulay. <laughs> So, ganyan na siya kalaki. 70 by 80 by 20. Meron din maliliit. O, meron din pinakamalaki. Ito na yung pinakamalaki nila. Ano to siya? 4 dangkal dito. Ayan. So, I think ito yung 80. Tapos ito naman ang 70. Tapos ito naman 25. Okay. Yan ang size niya. 70 by 80 by 25. Ganyan siya. Okay naman yung lahat ng aking nabili. Ano naman siya, walang sira. Lahat walang sira. Tapos, okay naman yung packaging seller. Thank you. Okay naman. Ayan. Okay naman siya, walang damage. Ayan.
Ayan. Thank you for watching. <laughs> Ayan. So, ngayon, mag-open tayo ulit ng parcel. Yung parcel ko na aking nabili para sa fiesta. So, ayan. Excited na akong buksan ito. <laughs> Ayan. Ay, mabigat siya, bebe. So, ito na yung aking nabili para sa fiesta. And si mama is super happy. Bumili na rin ako para yung iba ibenta ko. <laughs> So, ayan. Buksan natin. Ayoko naman baka biglang ano. Okay, makapal naman yung kanilang balot. Hindi lang isa. Jesus. So far, maganda naman yung packaging niya. Makapal ah. Yung bubble wrap makapal. Ayan, kapal-kapal ng bubble wrap. So, ayan. Ang kapal-kapal ng bubble wrap. Ang kapal-kapal. Ang kapal-kapal. Ang kapal-kapal ang mukha mo. <laughs> Sisi-sino ba yan? Sisi-sino ba yan? Ang kapal ang mukha mo. Ayan na, bebe! Taran, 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 taran. <laughs> So, ayan na siya. Ganito na siya kadami. Ayan. Ito ay mga, wala na bang ano yun? Baka mayroong freebies or what. Naghanap ako ng freebies. <laughs> Wala namang freebies. Okay, sige. Ito na yung ating nabili. Ito ay puro kortina. <laughs> Yes, kortina po ito. Ayan. Ayan. Mga kortina po ito siya. Para sa fiesta sa bahay and yung ibabebenta namin. Ganito siya. Oh, ang daming ano, scotch tape. Yeah, bebe. Ay, nasira yung plastic. Oh, <laughs> napunit. Ayan o. Okay lang yan. Doesn't matter. Hindi naman yan ano ng customer. Nagsira yung plastic. So, ganyan lang. Yeah. So, ay madaming piraso to kasi pambenta nga yung iba. <laughs> Yung iba naman, gamit sa bahay.
So, ayan. Pag bumili sa kanila, oh, no. Super secure naman yung iyong mga... At saka legit siya. Madaming bumibili din sa kanila. And ang gaganda ng mga reviews. Kung gusto niyo bumili ng kurtina at kailangan niyo ng kurtina sa bahay niyo, super ganda ng store na to. Ilalagay ko yung link dyan sa baba para makabili rin kayo ng kurtina. Kung yun ang... Ano lang siya, hindi siya yung... Pero meron din sila yung mamahalin. Pero yung sa akin kasi yung medyo mura-mura lang. Yung mura lang siya. So, magbubukas tayo para makita nyo kung gaano siya kaganda. So, umpisa natin. Same lang siya ng color. Isa na lang bubuksan ko. Ganito yung kanyang picture. Yan ang picture niya. Yan ang picture niya sa Lazada. Ayan. So, ngayon, bubuksan natin kung gaano siya kaganda. Kung parehas ba sa picture. So, yan. Yung kanyang size pala, 100 times 210 cm. Okay? So, yan yung size niya. So, ngayon, bubuksan natin kung parehas ba talaga doon sa size niya or... Okay. Ay, okay. Ganito lang talaga siya. Ganito lang siya. Wait natin. Ganito siya. So, ang size 100 cm times 210 cm. So, ito yung 100 tapos 200 cm. Kung kahaba. Kalapad niya is 100. Tapos, kahaba niya is 210 cm. Yan. So, ganyan na siya. Ayan na siya. Ayan. Ganyan lang siya kahaba. Lahat ng mga ano is same size. 100. 100 times 210 cm. Yan. Pare-parehas yung size. Bumili ako nito ng apat. Apat na size nito. Yes. Same ano sila. Tapos meron din black. Tatlo na binili ko. Dapat pala, ginawa ko na lang pare-parehas, hindi isa. Anyway. So, ayan. Ay, lima-lima, walang partner, baby. <laughs> Anyway. Ano naman to? Ah, ganito siya. 80 times 40. Hala. Talaga. So, meron din siya 80 times 40. Meron din siya 80 times 40. Ito yung 100. Pares lang siya ng kulay puti.
Ganito. Parehas lang siya. Yung design niya. Pero ito kasi kulay black lang. So, bumili ako ng tatlo. Dapat pala ginawa ko pare-parehas para naman partner, diba? Pero anyway, ito na lang black and white na lang. So, ayan. Ay, ano to? Wala, kala ko insect. <laughs> Gulat ako. <laughs> Akala ko ipis. Yeah. Di naman ako takot sa ipis. Takot lang ako pag dumapo sa akin. Kasi parang, meron kasi one time, hindi ako takot. Tapos biglang dumapo sa akin. Tapos yung kamay niya, yung mga paa niya gumanon. Tapos kumapit sa akin. Tapos parang ramdam na ramdam ko. Para akong kinakagat. Pero yung kamay niya lang yun. Eee, so, yeah. Ngayon, takot na ako sa ipis. Ayoko na magpa dapo ng ipis. Ugh. <laughs> Super na-trauma ko dun. Anyway, so balik tayo. So magandang klase naman siya. Manipis lang siya, pero magandang klase siya. Maganda yung pagkakatahi niya. Ayan yung pagkakatahi niya. Ayan siya. So ganito siya. Oo. Maganda naman siya. Pwedeng-pwede na, lalo sa mga fiesta-fiesta na hindi naman mo kailangan ng mamahalin para lang mag-decorate ng bahay mo. So I think pwede na to. Mura lang siya. Yung price niya nasa 30 to 50 yung isa nito. Yan, yung isa nito. Ayan ha. Ganyan na siya. Ayan. So, ganito na siya. Kaganda. Manipis lang siya pero magandang design. Diba? Kung ito yung kukurtina mo. Halimbawa, ganyan sa back, bintana. Baliktaran ha. Parehas yung design niya. Yan. Baliktaran. Ayan ah. So, kung ganyan ang i-design mo sa bahay. Diba? Maganda. Diba maganda? Maganda siya, bebe. So, ayan. Maganda siya. Super ganda. I really, really, really love it. Ayan ah. Ganyan siya. Kaganda. Diba? Bongga! So, ayan. Tapos, meron din tayo dito, ano, hala, hala, bakit ganyan? So, meron din tayong size na 80 times 140 cm. So, bubuksan ko to itong maliit para makita nyo. Ayan siya. So, ayan siya sa picture pala. Yan. Sa makikita mo sa picture sa Lazada, ganito yung tsura niya. Pero ngayon, bubuksan ko para sa inyo para makita nyo. So, ayan. Itong size is 80 times 140 cm. So, ayan. Manipis lang siya, bebe. Pero okay lang, yan. Okay lang naman sa akin. Pag-decorate lang naman ng bahay. Ito naman yung, itong maliit na to para sa window. Yes, para sa window to. Ganyan lang siya. So, kung ilalagay niyo sa bahay, ganyan siya. Ganyan magiging tsura niya.
Ayan, manipis lang pero okay na rin. Yes, I love it. Tapos, yung ano niya, tahi niya pala, ganyan. Yung tahi niya. Ayan, tahi niya. Makita nyo. Ayan, tahi niya. Okay naman, pulido naman yung pagkakatahi niya. Okay naman. So, yung design niya, ganyan. Hawaiian style. So far, okay naman. Gustuhan ko naman. Yes. So, madami din silang design. Pwede kang pumili ng mga design. So, ako pumili ako ng mga design. Madami din ako napiling design. So, binili ko dito ay <laughs> tatlo. Tatlo na naman. Why not? Hindi partner. <laughs> Supposed to be partner. <laughs> So, ayan. Ito naman yung isa kong design. Di ba ang ganda? Yan, buksan ko para sa inyo. Ito siya. So, ano to siya? 100 times 210 cm. 200 yung kahaba niya, tapos 100 cm yung kanyang kalapad. So, ayan. Yung sa picture niya pala, ito. Kita nyo, di ba? Ang ganda-ganda. Yan yung kanyang picture sa Lazada. Ayan siya. Pero buksan natin kung ganun talaga siya kaganda. Titingnan natin yan, mga palangga. <laughs> Ito na siya, bebe. So, ayan. Maganda naman talaga siya. Bongga naman talaga. Ayan, oh. Ayan siya, bongga. So, ayan, mga palangga. Kung gusto niyo ng cortina, manipis lang siya pero okay naman. Okay na pang decorate sa bahay niyo. Okay. So, ayan siya. Magpulido yung tahi niya. Okay naman. Tapos, ang gaganda ng design niya nang nagustuhan ko. So, ayan. Ayan siya. Magandang design nito, ah. Maganda siya. Talagay mo sa iyong, ayan, oh. Ang ganda. I love it. I love it, baby. So, ayan, diba? Napakita ko na sa inyo na magandang klase siya. Tapos, murang-mura lang siya. So, madaming design yan. Ayan. So, ayan. Ito naman yung isang design. Bongga, diba? <laughs> So, ayan. Tatlo ulit ang binili ko. Bakit tatlo? Tatlo lang. Oh, yeah. Anyway. So, ayan. So, ayan, mga design. Bakit tatlo, tatlo, lima, lima? Bakit hindi partner, partner? Tapos, isa kong design na napili ito. Ayan. Dalawa bote partner. Tapos, meron na ako dito isang kortina. Ayan. So, ayan. Ayan siya.
Okay. Tapos ito maganda rin siya. Here, oh. Ganyan siya. Meron naman 140 times 210. Yung malapad-lapad to. Ito yung malapad. Ayun, bubuksan ko para sa inyo. Ibang klase siya ta. Ibang klase siya. <laughs> Ibang klase siya. Kaya bubuksan ko para sa inyo para makita niyo. Ayan. So, bale, bubukas tayo. Itong apat na to, same klase lang siya. Ayan. Same klase lang siya. So, buksan natin siya. Ayan, buksan na natin. Ayan. Ganito yung picture niya. Ganito yung picture niya. Ayan. So, ngayon bubuksan natin. Ang size pala nito ay 140 times 220 cm. So, ito na. Reveal na tayo. Mag-reveal. Ah! Maganda siya! Maganda siya. Ito siya kaganda. Ganito siya kaganda. So, isang buo lang to. Isang buo lang. Ayan siya. Diba, ang ganda niya? Ang ganda niya, baby. I love it. I love it. So, ayan. Ayan yung mga kurtina na nabili natin. So, pare-pares yung design nito, tsaka nito. Okay. Love it. So, yan na po. Thank you for watching. Ilalagay ko yung link sa baba na para diretso kayo sa seller. Para kung interested kayo bumili, yan, di na kayo mahirapan maghanap ng seller na legit and magandang klaseng mga kortina. Okay? Okay, sige. Ayan. Thank you for watching. Love you all. <laughs>